Ma'am Iya?
Bakit po?
Ako yung ano ma'am, yung kachat nyo.
We?
<laughs> Yung isa habal?
Bakit po ganyan?
Ha?
Bakit po ganyan?
Uso na to ma'am. <laughs>
Totoo ba?
Eto ma'am, oh, chat nyo. Garo, dito. <laughs> Bakit?
Safe ba yan?
Ha?
Safe ba yan ngayon?
Oo, oh, ma'am. Wait lang, gilid tayo dito ma'am, maaraw eh.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us.
So, ano bang gagawin natin mga kalaches? Big bike habal. Siyempre, nagamit na natin itong mga to. Ito ang inaabangan ng mga tao, B M W. So, shoutout muna sa Privilege Clothing, you know. Sa nagpadala. Meron ding sinamang jacket, oh, napakalupit. Sakto pang rides. Siyempre, di mawawala ang Immortal Bag. Shoutout muna natin yung mga nagpadala yan. So, siyempre, ito ang gagamitin natin. B M W, Big Bike Habal. Inaabangan ng mga followers natin. Let's go. Teternohan natin ang Red Bull H J C.
Oy, boss, saan lakad mo?
Uy, shoutout si Romski. Ihabal natin. Bakit?
Boss, parang four hundred.
four hundred pesos?
four hundred, boss. four hundred.
Sige. Max. Ay, ito. Malamang ito yun. Ma'am Iya?
Bakit po?
Ako yung ano ma'am, yung kachat nyo.
We?
<laughs> Yung isa habal?
Bakit po ganyan?
Ha?
Bakit po ganyan?
Uso na to ma'am. <laughs> Eto ma'am, oh, chat nyo.
Totoo ba?
Garo, dito. Diba, bakit?
Safe ba yan?
Ha?
Safe ba yan ngayon?
Oo, oh, ma'am. <laughs> Wait lang, gilid tayo dito ma'am, maaraw eh. Uso na tong ganito ma'am, big bike ang dala.
Paano ako sasakay dyan?
Wait lang, tuturo ko sa'yo.
Ano sasakay dyan, kuya?
Upo ka lang dito, ma'am. Oh. Bakit? <laughs> Ngayon ka lang ba naka-experience, ma'am, makakasakay ng ganito?
Ang taas!
Kaya yan, ma'am.
Ano ba? Seryoso kuya, ganyan talaga yung motor?
Ah, ma'am. Uso na yan ganyan, ma'am. Ano, go? <laughs> Isip niyo ba, ma'am? Okay na yan? Ano, ma'am, gagamitin ko, ano, may mic tayo, ma'am. Kasi pag hindi nakaganyan, magsisigawan tayo.
Okay.
Wait lang, ah. Meron na ba? Wala pa. Narinig mo ako?
Opo.
Ayan. I-ano lang yung mic, ma'am.
Saan ka sasakay, kuya?
Saan ka sakay, kuya?
Dito, ma'am.
Totoo ba?
Totoo ba?
<laughs> Hawak ka na lang, ma'am, para makaakyat ka. Okay.
Grabe, first time ko lang to, tapos big bike pa. Coding kasi ako ngayon, kuya.
Ah, nagda-drive din pala kayo ng motor, ma'am, o kotse?
Opo. Kotse po.
Ah.
May coding. May, may urgent yung meeting ngayon.
Mm.
Habal na lang.
Ta
Grabe, big bike na pala ngayon.
Matagal nang uso to, ma'am. Ano, let's go na, ma'am.
Tara po. Safe na. Tara po.
Ah, sige, ma'am. Ikaw bahala. Sorry.
Oh my God!
Nagulat.
Oh my God!
Nagulat, ah. Nagulat yung ano, ma'am? Yung babae.
Okay.
Ah, first time nyo lang rin palang maghabal o ano ba?
Yes po, first time lang talaga. As in, ngayon, ngayon ko lang siya ginawa.
Ah. Ko
Yung habal.
Tapos big bike pa, no?
Opo.
Matagal, ah, kasi first time nyo pala, ma'am. Kaya pala ngayon nyo lang nalaman na may mga big bike na.
Opo. Totoo ba?
Totoo, ma'am. Ito na nga eh. Ako yung kausap mo, di ba?
Grabe! Pero mahirap lang yung upuan ah, pero okay.
Ano, ma'am? Ano, ma'am?
Mahirap lang sa upuan, pero okay.
Ah, oo, ma'am. Kasi sports bike siya eh. Nakayuko ako, di ba, ma'am?
Yes. Ay, oh my God!
<laughs>
Ay, oh my God!
Wala yun. <laughs> Hindi ko naman masyado inaano, ma'am. <laughs>
Ay, oh my God! Matagal na po kayo nagkaganto? Gamit to?
Ah, ma'am. Matagal na, ma'am. Mag-isang taon na rin.
Eh?
Oo.
Ano kanya upo?
Ganyan sa'yo, nagugulat din yung iba.
Ang bilis nito kuya, yung bilis nito.
Ah, yung bilis. Ano, ma'am? Basta ano siya, yung C C niya, kumbaga yung makina niya, one thousand.
Grabe.
Ang tawag dun, ma'am, C C. C C.
Easy.
Oo. Di ba sa mga kotse, merong two point zero.
Opo.
Ito, one thousand.
Kala ko kuya,
Ano talaga?
Parang Mio lang.
Ano, ma'am?
Parang Mio yung dala mo.
Ah, kasi yun yung karamihan, di ba, ma'am? Mio N Max.
Ah.
Hindi, kasi first time nyo lang, di ba, ma'am? Baka nagulat lang kayo. Matagal nang uso kasi ito, ma'am.
Oo, ba? Baka hindi lang ako.
Hindi, ma'am, oo nga, di ba, kachat?
Ikaw lang, ikaw lang may ganito.
Marami na, ma'am. Kaya nga, oh, kaya nga nyo na ako nakuha eh, kasi na-timingan kita eh.
Diba? Nakikita ko lang sa ano eh. Facebook.
Ah, sa mga Facebook. Eh, sakto, no? Ako nakuha, no? Ah, dito, dito medyo maluwag ata. Testing ko lang onti, ma'am. Para safe pa rin tayo. Game na?
Yay!
Wala pa yun, ma'am. Oo, wala pa yun. Di, kasi masikip eh. Ay.
Pumuputok talaga siya.
Oh, ma'am, backfire yan. Ang tawag doon, backfire. Ah, ginagas.
Pero single ka or taken?
Ano sa tingin mo, ma'am?
Sa tingin ko, many.
Anong many?
Many babaeng nasasakay.
Yeah. <laughs>
Buti, ay, pero ano, single ka or taken?
Hindi, ano ma'am, take na ako. May anak na ako tsaka asawa.
Buti lang po, hindi siya nagagalit. Buti may tiwala siya sa'yo pag ganito.
Ano, ma'am?
Buti meron siyang tiwala sa'yo. Kasi di ba, maganda ng motor mo, ang daming sasakay dito ano.
<laughs> Oo naman, syempre. Nagpapaalam naman ako sa kanya, ma'am, pag mag...
Ah, okay.
Sasabihin ko, maghahabal ako.
Okay. Sige.
Oo, oo, ma'am. Ayun, oh. Sa...
Yarn.
Sa ano kasi, ma'am, sa...
Ano?
Sa...
First design ko.
Design tsaka tunog din.
Basta.
<laughs> Ay, <laughs> ay, dyan pala. Wait lang, sige ma'am, gigilid ko.
Masyado na tayo nag-enjoy.
Sorry. Dito na, ma'am. Wait lang, ah.
Yes po. Ay, paano bababa dito namin?
Wait lang, wait lang, ma'am. Alalayan kita.
Uy, oh my God, uy, bababa na.
Hindi, hindi yan, hindi yan. Oh, hawak ka.
Ay, bababa na ako.
Wait lang, kuya.
Hawak ka dito, ma'am. Yan, apa ka dyan.
Kami.
Okay. Yan. Init, ma'am. Nung makina. Ano, ma'am? Kamusta experience, ma'am?
Solid, kuya. First time maghabal, big bike. <laughs> Bale, kuya, two hundred pala yung post ko sa page, pero gagawin kong three hundred kasi big bike card.
<laughs> Ay, ano, ma'am? Dagdagan mo kahit two hundred, ma'am. five hundred singil ko sa ganito.
Wait, naman, totoo ba?
Oo. Big, big bike kasi, ma'am, eh.
Dala ko eh.
Ha?
Sakto lang dala ko.
Paano yun? five hundred kasi itong ganito, ma'am. Big bike, eh.
Pwede ano ko na lang, Gcash?
<laughs> Di. Joke lang, ma'am. Bali, ano, ma'am? Prank lang.
Ay, seryoso ba?
Libre na lang. Hmm, ito, naka-vlog to.
Naka-record ka?
Oo.
Gag.
Ba-, bali, ano yun, ma'am? Libre na yung pag... Pero okay lang ba i-upload ko?
Okay lang yun?
Eh, okay lang i-upload ko. <laughs> Libre na lang yung paghatid, ma'am.
Sige, upload mo yan.
Walang magagalit.
Wala. Sa'yo, wala mo magagalit.
Hindi, ma-
<laughs> Kami nakuha ano sa'yo, ma-apply.
<laughs> okay lang. Hindi, okay na, ma'am. Di na, di na, libre na yung pag ano, ma'am.
Ay, libre na?
Oo.
Totoo ba?
Pero okay yun, ma'am. I-upload ko, ah. Permission.
Okay lang, upload mo.
Oo.
Totoo ba? Libre na yun?
Oo, ma'am. <laughs>
Okay. Thank you, kuya.
Okay, ma'am. Sorry, ma'am. Nalag-, nalagpas kita dyan.
Thank you.
Yon, shoutout time. Yung shoutout muna natin G J eight eight Shop Manila sa mga mahilig mag-gold dyan. Follow and like na. Yon, Moto Cinematic Vlog.
Sige bomba, pagbigyan ng tropa.
Follow and subscribe na. Malupit yan.
Sige bomba, kahit sang kalsada, makikita ang motor kong ninja.
Shoutout din natin si Mark John D. Fernandez. Yon. Yun, syempre, shoutout muna natin mga nagpapa-shoutout dyan.
Sige bomba at apiran kahit saan makita.
Yun, shoutout natin si John Mark Caones, Ardin Barus, Mark Florendo, Mateo Manalo, Carl Santiago, Mark Christopher,
Sige bomba at apiran kahit saan makita.
Sige bomba, pagbigyan ng tropa.
Montenegro, Rail, Mi Bella, Ablin Jericho, Lebe Fresco, Ariel, Alma Panin, James Marlu.
Sige bomba, kahit sang kalsada, makikita ang motor kong ninja.
Di ko ito maintindihan, shoutout na lang sa'yo.
Sige bomba at apiran kahit saan makita ng tropa.
Mark Anthony De Castro, Rinel Factoriza, Jo Marie, Rolly Beltran, Jaden Salcedo, Mark Spencer yon from Leyte pa to.
Sige bomba, kahit sang kalsada, makikita ang motor kong ninja.
C J Camasis, Mar, Alexis Daly, Celestino, Joseph,
Sige bomba at apiran kahit saan makita.
Sige bomba at apiran kahit saan makita.
Bernardo, Maganti, Lloyd Bryan, Binard, Franz, Abo Kinel, Kinal, Jeremy, tropa to, Yakals ng Pasig syempre, tropa rin to, Gilo Agosto, Binerd, tapos na to, J R, Junjun, Timothy James, Arjon, Chody, di ko rin maintindihan, Armon, Jonathan, Leonard, Naris, Hash Alid Mala, yon, shout out sa'yo from Mindanao ka pa,
Sige bomba, pagbigyan ng tropa. Sige bomba, kahit sang kalsada, makikita ang motor kong ninja. Sige bomba at apiran kahit saan makita ng tropa. Sige bomba, kahit sang kalsada, makikita ang motor kong ninja. Sige bomba at apiran kahit saan makita.
Sige bomba at apiran kahit saan makita.
ride safe.